Dahil sa mga pag-aaral at anecdotal evidence nito, napaka-effective para lusawin ang bato sa kidney at bato sa apdo. Isang ligaw na damo, tumutubo at nakikita kahit saan na akala natin walang silbi. Ang hindi natin alam na isa itong medicinal herb na special sa Spanish country dahil sa benepisyo nito na dumaan na sa human studies. Itong herb na ito ay very alkaline. Kaya sa human studies sa mahigit na fifty-six na katao na may kidney stone during clinical studies, pinainom sila ng isang baso na may sampasampalukan ng dahon na nagko-contain ng four point five grams at ipinapainom sa kanila ng dalawang beses sa isang araw. Pagkalipas ng fourteen days, nakita ng mga researcher na ang kidney stone ay lumiit yung size nito. Kaya siya tinatawag na stone breaker. Kaya pagdating sa anecdotal evidence or testimony dito sa Pilipinas, umiinom sila nito ng dalawang beses sa isang araw sa loob ng dalawa hanggang tatlong buwan. Tsaka nagpapalaboratory para makita talaga yung result at pagbabago sa kanilang kidney stone at gallbladder stone kung meron ka man nito. Kaya ang tamang dosage ng pag-inom nito ay dalawa hanggang tatlong baso na dahon na pakuluan, uminom ng dalawang beses sa isang araw. Mas maganda na wala pang laman ang tiyan or before meal, or pwede naman kahit may laman na ang tiyan po natin. Yung lasa nito ay mapait kaya tiisin talaga para sa kagalingan. At syempre, libre lang ito compare sa mga over-the-counter na synthetic drugs na katulad ng potassium citrate, thiazide diuretic, lalo na sa may problema sa calcium oxalate. Yung iba nagpapa-shockwave. E, ito naman ay marami din pong side effects kumpara dito sa sampasampalukan na napaka-safe po. Maliban sa sambong na mabisa rin at approved ng Department of Health pagdating sa taong may kidney stone. Pero itong sampasampalukan, may iba pa itong epekto sa ating katawan. Maliban sa nakakapaglusaw ito ng bato sa kidney at sa apdo. Sa iba pang pag-aaral, ang sampasampalukan ay meron itong hepatoprotective, means nagproprotekta ito sa ating atay. Gastroprotective meaning sa taong may ulcer, at anti-hepa B din ito, anti-H I V dahil sa mga identified na mga compound sa pag-aaral na malaki ang pakinabang nito sa taong may H I V para palakasin ang immune system, mga kaibigan. May iba't ibang uri ng kidney stone, calcium oxalate stone, uric acid stone, cystine stone, struvite stone. Kaya pwede itong sampak-sampalukan sa research study. Wala pa itong long-term side effects sa pag-iinom nito, mga kaibigan. At mas nire-recommend ko na kayo ang kumuha ng dahon at magpakulo nito sa bahay kaysa doon sa mga capsule or supplement na binibenta sa online. Hindi tayo sure kung totoong natural. Kaya para makasigurado tayo na natural yung gagawin nating gamot, tayo ang gagawa sa bahay. Kaya habang tayo po'y umiinom nito, mahalaga din pong masundan ang dapat hindi gawin kung may kidney stone ka para mas one hundred percent na effective ito at para mapabilis ang paglusaw. Umiwas sa mga mataas ang high fructose corn syrup ng mga pagkain. Dapat uminom din ng maraming tubig. Bantayan lagi ang ihi kung ito po'y normal o hindi, hindi po normal ang dami nito sa isang araw. Bawasan ang pagkonsumo ng mataas na salt content o maaalat katulad ng chicherya, instant noodles at mga processed meat. O baka magko-comment na naman kayo o mag-message kung saan makabili ng sampasampalukan. Linawin ko lang po, wala po akong binebenta na halamang gamot dito. Ito po'y libre at nakikita lang sa mga bakuran. O di kaya naman ay natatapakan mo lang sa kakubatan at nadadaanan sa gilid ng kalsada. Magtanong-tanong kayo at nakita nyo naman sa video kung ano yung itsura ng halamang gamot na ito. Kaya bilang doktor, binahagi ko lang ang totoong impormasyon. Walang bias kaya mismong napag-aralan na po talaga ito sa medisina. At pero kung ikaw ay healthy naman at gustong uminom nito for prevention at makaiwas na din sa iba pang mga sakit. Kaya mga kaibigan, itong video na ito ay